What's up mga kamix? Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. This video mga kamix, naghukay na kami ng para sa wall footing ng perimeter fence namin. Yan, naghukay na kami. At kung ngayon lang kayo napadpad sa munting channel ko, please subscribe, like and share. Glenn, kumusta Glenn? Pag-hi po Glenn. <laughs> Dudong C J! Okay lang? Yan mga kamix, naghukay na kami ng uh, kibali kanal. Para yan sa... Kasi pag hindi namin ipaabot yon, may posibilidad na matumba yung pader namin. Kaya hirap maghukay mga kamix. Putik. Hindi, bas, hindi basta-basta. Yung mga kasama ko, wala nang wala nang pawis. Puro singot. Yung buhay namin, construction worker. Marami pang mga ano, mga basag na mga buti.
No, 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 no.
Ginagawa mo.
<laughs>
The next day.
Sus, Ginoo. Ito yung hukay namin mga kamix, na puno na ng tubig. Oh no! Ayan. Buhos pa naman sana kami ngayon dito. High tide kasi kagabi. Kaya napuno yung hukay namin ng tubig dagat. Ayan o. Dami nito. Lilimasin na naman namin to mamaya bukas mga kamix. Sus, Ginoo, ang hirap. Ayan. Puno na ng tubig. Wala pa naman kaming water pump. Yan ang hirap sa aming area mga kamix. Ang dami na naman tubig. Nilimas na namin. Jay! Paspasi! Abta na po taan sa high tide. Manglangoy na jud taan eh. Klein! Good morning! Hi, anay! Hi! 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 Dayon. Ayan. Para mawala yung pagod.
Si Nico. Uy. Ay, Nico! Ah, mga kamix, hirap ang area namin dito kasi naabutan ng high tide kagabi. Napuno na naman yung hukay namin. Yan mga kamix, konti na lang tubig. Yan, karte namin yan mamaya. Pag mawala na yung tubig doon banda, bubuhusan na namin yung wall footing para hindi kami maabutan na naman ng tubig. Bubuhusan namin yan yung uh, footing ng kulom, tatlo. At saka hanggang dito yung wall footing natin. Bubuhusan natin. Hindi namin tigdain dito. Dito sa kanto na to. Yan, unahin mo muna ang pagbuhos namin yan. Yan ang diskarte ko dito. Yan, wala nang tubig mga kamix. Yung naiwan na lang yung mga putik na malapot na putik. Aalisin namin yan kasi lalag mag-gravel bedding na sa amin yan. Tatanggalin namin yung mga putik na uh, lugaw. Yan, mga lugaw na putik na lang naiwan. Wala nang tubig. Dito kami magpatayo ng kulong na kanto na yan. Ito, ito. Yung kanto natin. Punta doon. Bali, tatlong kulong yan. Patayo natin na mamaya. Saka sabay buhos ng wall footing. Jay! Way alimango, Jay. Way alimango na sulod, Jay, sa pispa na to, Jay. <laughs> Nico! <laughs> Okay lang, okay lang. No problem. So mga kamix, wala nang tubig. Yung tinanggal namin yung putik na lang na malalugaw na putik. Ayan. Wala na. Abangan nyo yung pagbubuhos namin mga kamix. Hanggang dito lang muna video namin. Salamat sa panonood. Maraming salamat. Shout out ni C J. Kay Nico Guapo. Shout out. Yan oh.
Machine.
Okay, mga kasama ko dito. Meron pang isa. Oh, shout out Nel.
Bye.
Sali ka sa vlog namin.
Whole world ba makapita na ba ya?
<laughs> Okay, maraming maraming salamat.